Poe, kumpiyansa na pipiliin ni Marcos ang pinakamahusay na kandidato para sa DICT. Ipinahayag ni Senator Grace Poe ang kanyang kumpiyansa na pipiliin ni Pangulong Marcos ang pinakamahusay na kandidato para sa posisyon ng kalihim ng DICT. Sa gitna ng mga usap-usapan na siya ang susunod na DICT Secretary, sinabi ni Poe na wala pa siyang pag-uusap kay Pangulong Marcos tungkol dito. Ngunit naniniwala siyang isinaalang-alang nito ang mga pinakamahusay na individual para sa posisyon. Si Poe ay kasalukuyang nagsisilbi sa kanyang ikalawa at huling termino bilang senador. Dati na siyang namuno sa Senate Committee on Public Information and Mass Media, pati na rin sa Senate Committee on Public Services. Sa kanyang panunungkulan, pinangunahan niya ang pagpasa ng Freedom of Information Act na inaprubahan sa ikatlong pagbasa ng Senado noong Marso 2014. Samantala, isang senior member ng House Committee on Information and Communications Technology ang nanawagan kay Pangulong Marcos ng pangalagaan ang mga nagawa ng pagpapalabas ng pamunuan ng DICT habang pumipili ng susunod na pinuno nito. Binanggit ni Nueva Ecija 3rd District Representative Ria Vergara ang eGov PH Super App bilang isa sa mga IT initiatives na dapat ipagpatuloy sa ilalim ng bagong pamunuan ng ahensya. Castelleonen nagbabalita.